Ma? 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 Ma?
Wow! Bagay na bagay sa'yo yung suot mo, anak.
Siyempre naman po, Ma. Dapat presentable ako palagi, lalo na humaharap ako sa mga business associates.
Oo nga, anak. Mabuti na lang sinunod mo kung ano ang gusto kong aralin mo noon.
Ma, gusto ko rin kasi yun.
Kaya nga gustong gusto kita. Kasi sinusunod mo lahat ng gusto ko. Isa pa, matalino ka. At ang dami mo natanggap na papuri sa mga tao.
Salamat po, Ma.
Ma, papasok na rin po ako.
Sige lang, pumasok ka lang.
Brian, sabay na tayo. Papasok na rin ako.
Sige, gusto mo bang umangkas sa akin?
Pwede rin.
Teka lang, hindi ka angkas sa kanya, Marga. Baka mamaya madumihan pa yung suot mo. Buti si Brian, okay lang na madumihan siya. Tutal, puro langis at grasa sa trabaho niya. Baka mamaya, mangamoy langis ka pa kapag umangkas ka kay Brian. Mag-commute ka na lang, anak.
Ma, huwag ka namang magsalita ng ganyan kay Brian.
Nagsasabi lang naman ako ng totoo, anak.
Hayaan mo na ate. Totoo naman yung sinasabi ni Mama.
Sigurado ka, Brian? Okay ka lang?
Ayos lang ako ate.
Kung sinunod mo lang sana yung gusto kong kunin mo noon, edi sana hindi ganyan ang trabaho mo ngayon.
Ma, tama na po. Matagal na yun.
Sobrang bula! Grabing bula naman yan, parang wala nang katapusan. Bakit kaya ngayon ko lang nakita itong product na to? Sa tagal-tagal ko na naghahanap ng ganitong car shampoo. Dito ko lang pala makikita. Pinakikilala ko nga pala itong GR4 Car Shampoo. Extremely foamy car shampoo na siguradong magpapalinis sa inaalagaan mong sasakyan. Ang dami ko nang nagamit na ibang brand, pero dito lang ako napabilib. Kasi tingnan mo naman, isang buong sasakyan yung kaya niyang malinisan. At may sobra pa yan ha. At parang ulap na nga sa bula kung ikukumpara mo sa ibang brand. Ang kagandahan pa nito, meron na rin itong Canova Wax. Kaya pag binanlawan mo ang sasakyan mo, siguradong magiging makintab agad yan. Kaya kung gusto mo rin ng mabula at mabisa na panlinis sa alaga mong sasakyan, ano pang hinihintay mo? Check out mo na yan!
Pasensya na po kayo, Ma. Ito po kasi yung gusto ko.
Ma, alam niyo naman po kasing mahilig sa sasakyan si Brian, di ba? Mana po siya kay Papa na mahilig sa sasakyan. Kaya nga po mechanical engineer ang tinapos ni Papa.
Mabuti pa ang papa niyo. Graduate siya sa kurso niyang yun. Eh si Brian, iba na nga ang kinuha niya, huminto pa. Dahil dyan sa trabaho niyang yan.
Ma, at least kumikita na siya ngayon kahit papano.
Iba pa rin kasi anak kapag may tinapos ka. Kagaya mo, ikaw, permanente ang trabaho mo, panghabang buhay. Eh si Brian, kahit anong oras, pwede siyang tanggalin at mawalan ng trabaho.
Ma, hindi naman siguro nila tatanggalin si Brian. Ang galing kaya niyang mekaniko.
Ate, tama na. Ayos lang ako. Ah, Ma, mauna na po ako.
Sige, tumuloy ka na.
Ate, mauna na ako. Ayoko naman pasabayin sa akin ni Mama.
Sige Brian, mag-iingat ka.
Sige ate.
Ma, ididistino na pala ako sa Maynila sa susunod na linggo.
Eh di maganda anak, baka doon ma-promote ka agad.
Ma naman, baguhan pa lang po ako, kaya imposible po yan.
Malay mo anak, matalino ka kaya?
Ay naku ma, kayo talaga.
Ewan ko ba kay Brian kung bakit yun ang pinili niya.
Ma, hindi niyo naman dapat pinagsasabihan ng ganun si Brian. Parang napahiya tuloy siya.
Eh siya kasi eh, hindi niya sinunod ang gusto ko. Kaya kasalanan niya kung bakit ako ganito sa kanya.
Ma naman, maging masaya na lang kayo kay Brian kung ano meron siya ngayon.
Paano naman ako magiging masaya anak? Kung sa tuwing makikita ko ng mga kumari ko, eh, palagi na lang siya ang tinatanong kung bakit ako pumayag na maging ganun lang ang trabaho niya. Magiging masaya ba ako? Eh, napapahiya ako anak.
Ma, wala pong nakakahiya sa trabaho ni Brian. Kayo lang ang nag-iisip niyan. Marangal na trabaho ang pagiging isang mekaniko, ma. Mahiya kayo kung nagnanakaw o umaasa lang si Brian sa inyo. Pero hindi. Kahit ganun lang ang trabaho niya, kumikita siya sa malinis na paraan.
Basta, naiinis ako dahil hindi niya sinunod ang gusto kong kunin niya, gaya mo.
Ma, sinabi ko naman sa inyo na magkaiba kami ng isip at gusto ni Brian. Kaya huwag niyo ipilit ang hindi niya gusto. Oh, bakit naman kaya tumatawag si Mama? Hello, Ma?
Anak, pwede bang umuwi ka dito sa bahay?
Bakit ako uuwi dyan, Ma?
Masama kasi ang pakiramdam ko, anak. Gusto ko sana magpunta ng doktor.
Ma naman, alam niyong busy ako sa trabaho, di ba? Isa pa, ang haba ng biyahe.
Kahit isang araw lang, anak. Umuwi ka muna sana dito. Hindi talaga maganda ang pakiramdam ko.
Pasensya na po kayo, Ma. Pero busy po ako ngayon. Kay Brian ka na lang magpasama, Ma. Total, nandyan lang naman siya.
Hindi mo man lang ako maisakripisyong bisitahin para ipagamot. Samantalang noon, halos ituon ko sa'yo lahat ng oras at papuri ko kahit nandyan ang kuya mo.
Sige na po, Ma. Papasok na po ako.
Pero anak,
Ma, ako na lang po ang magdadala sa inyo sa doktor.
di ba may pasok ka, anak?
Opo, Ma. Pero okay lang po. Mas importante pong maipagamot ko kayo.
Maraming salamat, anak.
Tara na po, Ma. Dahan-dahan lang po, Ma.
Kamusta pong pakiramdam niyo, Ma?
Okay na ako, anak. Pwede mo na akong iwan.
Hindi ko po kayo iiwan, Ma. Dito lang po ako para alagaan kayo.
Anak, pasensya ka na ha kung palagi kita napagsasabihan.
Okay lang po yun, Ma. May mali din naman po ako.
Tignan mo nga naman. Yung ate mong inaasikaso ko ng sobra. Noon, halos mapabayaan na kita. Ngayon kailangan ko siya. Mas importante pa pala ang trabaho niya kaysa sa akin. Tapos ikaw, na laging hindi magandang naririnig sa akin. Ikaw ang nandito sa tabi ko. Ngayon ko lang nakita na napaka-responsable mong anak at sobrang bait mo. Hindi ko narinig kahit minsan ang sagutin mo ako sa kabila ng mga sinasabi ko sa'yo. Maraming salamat sa pag-aalaga mo sa akin, anak. Huwag mo sanang iisipin na mas paborito ko si Marga dahil lagi ko siyang pinupuri. Ang totoo, pinupuri din kita dito sa puso ko. Ayoko lang aminin sa sarili kong napakagaling mo din, anak. Dahil kahit na hindi ka nakapagtapos, eto ka ngayon. Ni minsan, hindi ka nagsabi sa akin na may problema ka, anak. Kaya, hangang-hanga ako sa'yo, anak.
Di niyo lang po alam, Ma, kung gaano ako kasaya na marinig sa inyo yung mga yan. Na sa wakas, narinig ko rin ang inyong papuri sa kauna-unahang pagkakataon. Salamat po, Ma. Ang sarap po pala sa pakiramdam na makarinig ka ng papuri mula sa magulang.
Patawarin mo ako, anak. Marami akong pagkakamali at pagkukulang sa'yo noon. Dahil puro si Marga ang nakikita ko. Kaya patawarin mo sana ako, anak.
Nakalipas na po yun, Ma. Ang mahalaga, magpagaling na po kayo ngayon.
Maraming salamat din, anak. Dahil hindi mo nakuha magselo sa ate mo. Dahil naging nasa kanya ang atensyon ko noon.
Ba't ko naman po gagawin yun, ma? Ate ko po si Marga.
Kaya nga hanga ako sa'yo, anak. Dahil sa kabaitan mo at sa malawak na pangunawa mo.
Huwag niyo na po isipin yun, ma. Basta magpagaling na po kayo. Para mapasyalan po natin si ate sa Bulacan. Para kahit wala po siyang panahon na umuwi, tayo na lang po ang bibisita sa kanya. Gusto po ba ninyo yun, ma?
Oo naman, anak. Maraming salamat sa'yo.